Magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayon, ang ating pag-uusapan ay sakit sa apdo. Saan ba ang apdo natin, mga kaibigan? Ang apdo natin ay nandyan po sa ilalim po ng ating atay, mga kaibigan. Ayan, oh. Ayan ang location niya. Ito yung ating atay, yun po yung apdo. Ayan. So, ano ba ang mga simptomas kung ang tao ay merong sakit sa apdo? Unang-una, mga kaibigan, ito po. Yan. Dito po nakakaramdam ang tao ng pain. Yan. Naka, nararamdaman mo ito sa parteng kanan mo, upper abdomen, no? Dito, sa para, kumisa sa ilalim nitong ribs natin. Nararamdaman mo, mayroong parang sumusuntot dyan, may sakit sa loob na parang uh, di mo maintindihan. Kumisa po yan ay, uh, ang kirot na yan ay lumalampas sa likod. Yan. At isa po sa mga sintomas din yan ay nagkakaroon po ng tinatawag natin na kabag, no? Lagi kang may kabag, no? Mahangin lagi ang tiyan mo, di mo maram, uh, di mo ma, kang maipaliwanag yung nararamdaman mo sa iyong tiyan, mga kaibigan, na lagi puno ng hangin. Yan po ang isa sa mga sintomas na ang tao ay meron pong problema sa apdo. So yan po yung mga sites of pain kapag tayo po ay may problema sa apdo. Yan, no? So tandaan niyo po yan, kapag meron na kayong nararamdaman na mga sakit-sakit, kirot-kirot sa mga parte na yan, ibig sabihin po ay may problema kayo sa apdo. Ha? At lalo na kapag ka nandyan na po yung tinatawag laging kabag, utot kayo ng utot, dighay ng dighay. Hindi nyo maintindihan bakit gano'n na uh, laging parang uh, busog ka na wala ka naman masyadong kinain pero laging bloated ang iyong tiyan, mga kaibigan. Ano ang mga sakit kadalasan na uh, meron po sa mga tinatawag nitong bato, no? Uh, bato sa apdo. Ha? Yan, tingnan natin, mga kaibigan. O, nabanggit na po natin, no? Apdo ay kalimitan po yung bato sa apdo ang may problema dyan, ha? Ito po yan, mga kaibigan, yung mga bato sa apdo. Maraming, maraming klase yan, no? Maraming klase. Ito yung ating apdo na damage po na dahil po sa taglay ng bato. Ngayon, uh, kung pag-uusapan natin, mga kaibigan, itong uh, pagkakaroon ng, uh, ng uh, bato sa apdo, itong bato sa apdo, ay saan ba nanggaling ito, mga kaibigan? Okay. Ang bato sa apdo ay nanggaling sa ating mga kinakain na matataba. Yan, mga mamantika, mga kaibigan, lalo na karne, mga kaibigan. Mahilig kayo sa mga prito-prito. Yan po, dyan nanggagaling yung bato sa apdo, mga kaibigan. At kaya kung nakakaramdam ka na ng mga kirot-kirot sa tagiliran mo, no? At Bloated lagi ang pakiramdam mo, mahangin lagi ang tiyan mo, mga kaibigan, ibig sabihin may problema ang iyong apdo. Kaya pag nagpa-check up kayo sa amin, makikita namin yung sintomas dyan sa inyong mata kung may problema na yung apdo nyo, mga kaibigan. Tandaan po ninyo, yung ating pong uh, apdo, malaki po ang part o malaki po ang ginagawa nitong tinatawag na pagre-release ng tinatawag na gastric acid, no? At yung acid po, no, bile acid po na nire-release nitong apdo ay nakakatulong sa digestion ng tao, mga kaibigan, sa pagtunaw ng mga pagkain. Ngunit kung pag may problema, mga kaibigan, kapag ka ang ating mga kinakain ay uh, tinatawag na mataas lagi sa mamantika, mga kaibigan. So, nangyayari itong mga cholesterol, mga kaibigan, hindi lang sa puso na dideposito, hindi lang sa ating mga ugat, sa ating mga uh, arteries and veins na oh, dideposito yung mga cholesterol na ito, mga kaibigan, kundi paging sa ating apdo, sa ating pong gallbladder. At yung mga cholesterol na yon na namumuron, nagiging bato sila. Kaya tinawag na stone kasi matigas din yan, mga kaibigan eh. Matigas yan. At kapag ka meron ka na yan, kirot-kirot sa tagiliran, mga kaibigan. So, ayan, na, kaya ang iba, kapag ka marami na talaga, katulad niya, no, marami na na mga bato, nauuwi na yan sa operation, no? At major operation na yan, mga kaibigan. No? Kita nyo, para kayong kinatay, no? Pagka kayo na-operahan sa uh, apdo. Oh, kita nyo, bubuksan niya, no? Oh, grabe, no? Oh, yan po ang nangyayari. Kaya mga kaibigan, kung nakakaramdam ka na dyan, nasa binanggit natin ang mga sintomas kanina, ay magpakonsulta ka na, agapan mo na, at huwag ka nang kumain ng mga mamantika muna. Huwag ka nang kumain ng mga matataba, mga karne-karne muna. Kailangan maggulay ka na muna, ha? Yan, mga kaibigan. So, marami pong technique ang uh, tinatawag natin para malusaw o matanggal ang uh, mga gallstones na yan, mga kaibigan. Kung kukunti pa lang ang mga bato sa apdo, kaya pa yan sa pamagitan ng natural uh, alternative healing na system, mga kaibigan. Tayo po ay meron pong tinatawag na mga mabibisang gamot din, H D L Slimming Drop, kasi ito po ay eh, good cholesterol na kayang tunawin ang mga bad cholesterol sa loob ng ating katawan. At may uh, high content ng uh, uh, tinatawag natin yan na garlic, mga kaibigan. Meron tayong detox at napakagaling din kapag kinumbine ito sa melter. Napakagaling to, mga kaibigan, sa mga sakit sa apdo. At sa loob nga po ng twenty-six years ng aking experience sa alternative medicine, mga kaibigan, ay napatunayan ko ang mga produktong ito ay napakagaling sa mga may problema sa apdo. Kaya mga kaibigan, hanggang sa susunod muli, at alagaan niyo ang inyong kalusugan sapagkat ang kalusugan ay kayamanan, ang kayamanan ay kalusugan. Maraming salamat po.